Di nyo kasama si Kuya Parak, sir?
Ha?
Si Kuya Parak?
Hindi, hindi.
Sa kabila? Ah.
Pawis lang.
Ah.
Dito sa area namin.
Ah. Sige, sir.
Oh, ingat pare.
Sige, sige. Kasamahan ni ano yung mga boss Lakay. Si Kuya Parak, kung kilala nyo si Kuya Parak. Mga kasamahan niya yon. Sa kabila daw siya, sa kabilang ano, rota. Yung hinihingi kong sticker, matagal na sa kanya. <laughs> Kuya Parak, tinanong kita kung kasama ka nila, tinitignan kita eh. Ah, so wala ka, sa kabila ka daw. Kala ko kasama siya. Dito lang guys sa Divisoria. Late na tayo. Nakakasilaw men. Dito lang mga boss Amo sa ano, Divisoria.